Welcome back ulit sa ating mga isda, no? Wala may isda kung walay isyo. So yan, no. So ngayon mga isda, no, tayo po ay nag-prepare ng ating shipping mga isda, no. Uh, shippingan po natin sa ating firecracker mga isda ay si uh, Marvin Jumalon mga isda, no. So yan, no, matagal na kasi siya nag-hintay talaga mga isda. Tapos yan, uh, uh, tiyempo naman na may available po tayo. So nung tayo po ay nag-release mga isda, so yan, ito po yung uh, na-order niya mga isda, no. So syempre no, pa bigyan din natin siya ng uh, isang uh, freebies ng kuhako mga isda. So yan mga isda, no, kaunti lang talaga yung mga kuhako natin mga isda, ha? Kaunti lang, at saka yung ating firecracker mga isda. At syempre mga isda, kukuha din tayo ng isang permit dahil may uh, riripanan din tayo dyan, no. So yan, pag once na ang permit kasi mga isda is uh, one, one month kasi ang covered niya, no. So thirty days. So yan, pwede po tayo kukuha ngayon para pag once na may available na tayo, na pwede na po i-shipping yung ating refund. So i-shipping na po natin. So yan mga isda, no. So yan, kang uh, Marvin Jumalon po ito mga isda ha, na order. So yan mga isda, no, atin pong i-prepare po ito. Ngayon mga kaisda, no, kukunin po natin yung uh, kanyang order dito. So kailangan lang mga isda, ito yung tubig. So yan. Ah, uh, Dipolog pala ito mga isda, si Marvin Jumalon mga isda. Dandahanin na po natin. Sobrang liksi ito mga isda. So ito mga isda, oh. Ito yung ipapadala natin kang uh, Marvin Jumalon mga isda. Yan. Siyempre lagyan natin ng medical oxygen mga isda. So kaya kailangan lang mga isda, tansyahin muna natin. Yan. So dito yung hangin. Kuha natin ng konting tubig. Yan mga isda, no. So okay na po itong tubig na to at siyempre ito yung ating ipapadala sa kanya mga isda. So yan, no, abang-abang po uh, uh, Sir Marvin Jumalon, no, sa yung uh, order po na firecracker. At siyempre may previous din tayo nakuha ko at siyempre may plans din, no, dahil may konti po tayong plans din na ipapadala. So yan uh, sir, no, abang-abang at siyempre mga kaisda, no, ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat mga kaisda.
So yan mga kaisda, during na time po tayo po nagkasakay sa jeep dahil uh, syempre hindi tayo nakapag-video, no. Nung pumunta tayo, palapit na talaga tayo malubat mga kaisda. O yan, no, yung kasama ko sa jeep mga kaisda, no. So yan, nandito na tayo sa L B C, hindi na tayo nakapag-video dun sa B F A R. So dito na tayo sa L B C mga kaisda. Syempre yan, pinapak na nila. At syempre ulit mga kaisda, no, natanggap na ng ating kaibigan na fish keeper na si uh, Marvin Humalon mga kaisda, no. Yan na pala ang kanyang uh, pag-unboxing sa ating uh, napadala mga kaisda, no. Mabuting at buhay, no? Buhay na buhay. Yan mga kaisda, oh, pinakita niya na.
Hmm, wala dyan nabilan ma.
Siyempre mga kaisda, no, masaya din tayo na nakarating sa kanya ng maayos.
Kaon sa da siya bukas. Mukaon ni siya mga holiday cake.
Siyempre mga kaisda, yan, oh, kung nakikita nyo mga kaisda, yan po ay plants na siyempre pinadala natin ng uh, kuhaku.
Pasko kaon sa tag apple no.
Yan mga kaisda, unti-unti na niyang uh, binuksan mga kaisda, no. O yan, oh. O yan, oh, tayo po ay nagpapasalamat ha kay uh, Sir Marvin Humalon dahil uh, kanya po talagang uh, natanggap na maayos yung ating isda. At siyempre sir, uh, sana sir, uh, para maparami mo yan ng husto, no. Yan, oh, yung plants na pinadala natin. Hindi lang kasi natin alam mga isda kung ano yung mga plants na mga pangalan. Basta pinadala natin siya ng mag, na magaganda na plants.
Ay oh.
So yan mga isda, no.
Kan.
Oh, at tingin lang ni sir. Yan, oh. So yan mga isda, maraming salamat at God bless sa ating lahat mga isda.